Maganda, maganda, magandang, magandang araw mga kahistorya! Kayo ay kasalukuyang nakatutok ngayon sa pinakaimpormatibong radyo ng bansa, ang 101.1 Historian Radio.
Kumusta mga kahistorya? Naway masarap ang ulam ng bawat isa. Hello rin nga pala sa ating 1 million viewers na nakatutok sa ating online live ngayong araw.
Wow naman! Talaga namang kabog na kabog rin ang ating mga live viewers online, Maricoy!
Ay nako, true! Sobrang nakakataba ng puso. Pero syempre, magpakilala muna tayo, partner. Ako si DJ Maricoy.
At ako naman si DJ Parekoy at kami ang maghahatid sa inyo ng mga naglalagablab at umaatikabong chikahan ngayong araw.
Ay Parekoy, may tanong ako sa iyo. Ikaw ba ay mahilig magbalik tanaw sa nakaraan?
Sa totoo lang, Maricoy, eh, oo talaga. Ang sarap-sarap kasi talagang gunitain ng kahapon. Tipong akala namin kami na pero...
Uy, ungkatan ng past. Iba na yata yan, Parekoy ah. Eto na nga, Parekoy. Ang ating chikahan ngayon ay tungkol sa kasaysayan.
Aba, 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 talagang interesante yan, Maricoy. At balita ko lang ha, mayroon daw nagtitrending na pahayag si Rizal sa mga kahistorya natin sa BS Filipino 4-1 ng Cavite State University.
Pak na pak ka talagang sumagap ng chika, Parekoy. Kasi, tama ka. Pinag-uusapan kasi ngayon ng mga BSE Filipino 4-1 ang kanilang mga interpretasyon sa katagang upang mahulaan ang kapalaran ng bayan, kailangang buklatin ang aklat ng kanyang kahapon. Pero ikaw ba? Anong masasabi mo tungkol sa pahayag na ito?
Siyempre, alam naman natin, Maricoy, na ang isang aklat ay isang bagay na punong-puno ng kaalaman. Kaya't kung ito'y ating babasahin, tiyak tayo ay matututo. At syempre, karagdagan pa, nais ko rin sabihin na ang pahayag na ito ni Rizal ay sa aking palagay may kaugnayan doon sa pahayag na history repeats itself. Ibig sabihin, Maricoy, ang mga pangyayaring naganap na noon ay maaaring maulit pa sa kasalukuyan o sa hinaharap. At syempre, maaari natin itong gamitin para mabasa natin kung ano yung mga posibleng maganap sa hinaharap. Parang tipong mala Rudy Baldwin, ganon.
Naks naman, partner! Ang witty ha, ibig sabihin pala, ang kasaysayan ang siyang pinag-uugatan ng lahat ng pangyayari sa kasalukuyan at kinabukasan ng isang bayan. Ang anumang pangyayari o karanasan na naganap sa isang bayan ay mayroon raw na malaking epekto sa kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap. Nakuha mo ba ito, pare Koy?
Oo naman, partner, pero maaari ka bang magbigay pa ng isang halimbawa nang sa gayon ay mas makarelate ang ating mga kahistorya?
Aba, syempre naman! Bigyan natin ng isang halimbawa ha. Kung noon pa man ang bansang Pilipinas ay mayroong gobyernong tapat at sa mga mamamayan ay walang ibang hangad kundi ang mapaunlad ang bansa, malaki ang tsansa na ang bansang Pilipinas sa ngayon ay maging isa sa mga maunlad na bansa dito sa Asia pagdating sa hinaharap. O di ba, partner?
Napakagandang pananaw naman yan, Maricoy! At syempre kasabay ng ating pagbabalik tanaw sa nakaraan, ay maaari nating detalyadong mahimay ang kasaysayan, ano? At maaanalisa, maaaral natin yung mga sitwasyon hanggang sa makabuo tayo ng mga desisyon na makabubuti para sa kinabukasan ng ating bayan, Maricoy.
Kumbaga ay ang nais mong sabihin ay parang mabibigyan tayo ng mga palatandaan kung ang isang bagay ay nararapat pa ba nating gawing muli o hindi na. Pero syempre, mahalagang tandaan na ang hinaharap natin o ang hinaharap na ito ay nakasalalay pa rin sa ating magiging desisyon at aksyon bilang mga mamamayan ng ating sariling bayan.
Tumpak ka dyan, Maricoy! At bilang isang halimbawa nga, nasa atin ang mga kamay kung tayo ba ay magpapaloko o magpapasakop pang muli sa mga banyaga. Alam mo naman natin na naganap na ito noon, dulot ng ating kawalan ng pambansang kamalayan at kakulangan sa edukasyon. Kaya't kung ako ang tatanungin, ay nako, hindi ko na nanaisin pang maulit ito.
Oo, pare ko'y, tama ka riyan. At kaugnay na nga ng ibinigay mong halimbawa, narito ang simpleng bagay na maaaring maging tugon natin at ng ating mga kahistorya. Ang pagtangkilik sa produktong Pilipino at pagkakakilanlang Pilipino gaya ng ating wika. Hindi naman sa tutol tayo sa paggamit ng wikang Ingles. Ang sa akin lamang ay isabay natin sa pagpapayabong ng wikang Ingles ang wikang Filipino. Kung tayo ay magpapakadalubhasa sa ibang wika, dapat ay dalubhasa rin tayo sa paggamit ng sariling atin.
Ayan, ako talagang wala na akong masabi, partner, no? Talaga na napaka-informatibo ng iyong nabanggit na yan. Pero kahit na ganoon ay gusto ko pa rin malaman kung ano nga ba ang saloobin ng ating online netizens. Kaya naman mga kahistorya, nais kong malaman ang inyong kasagutan sa katanungan na kung ikaw ba ay nasaktan na noon dahil sa iyong pagkakamali. Nanaisin mo pa rin bang ito'y maulit pa? Mangyari mag-comment lamang sa aming Facebook page nang sa gayon ay mabasa namin ang inyong mga kasagutan.
Ayan pare koy, ang bilis, may nag-comment na agad. Sabi ni Unitimo, para sa akin, oo. Dahil sa tingin ko, ang sakit ng nakaraan ang siyang magpapatibay sa akin sa kung sino at kung ano ako sa ngayon. Kung ang sakit na ito ay para naman sa ikatatatag ko, pipiliin kong masaktan ng paulit-ulit.
Ay, medyo nagpapakamartir itong si Unity mo. Wala yatang kadalaan ah. Pero wag ka, ibahin mo si Majoha. Kasi sabi niya, sa akin ay hindi. Sapat na sa akin ang nasaktan ako at nagkamali ng isang beses. Hinding-hindi ko nahahayaang maulit pang muli ang nangyari noon, lalo na at alam ko kung gaano kahirap at kapait ang aking pinagdaanan noon dahil lamang sa isang pagkakamali. Ayan, yun no?
Talagang hugot na hugot itong si Majoha. Pero sa ngayon mga kahistorya, atin munang puputulin ang ating programa, kaya't inyo munang damahin ang mensahe ng most requested song ngayong araw, ang Selos by Shaira.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.
Ayan, matapos kong mapakinggan ang Selos, ay talaga namang naramdaman kong napakasakit sa damdamin kapag ikaw ay nagseselos, lalo na kung alam mong wala ka namang karapatan. Ouch! Di ba, pare koy?
Tama ka riyan, Maricoy, at alam mo ba kung papaano natin maiibsan ang sakit na ating nararamdaman ngayon? Siyempre, sagutin na lamang natin ang isa sa mga katanungan sa ating Facebook page. At ito nga ay katanungan mula kay J. Riz. Bakit raw ba mahalagang pag-aralan ng kasaysayan, Maricoy? Ah, di ba napakagandang tanong? Sige nga!
Sige, sagutin natin yan, partner. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng kasaysayan, makikilala natin ang mga taong naging daan tungo sa kamalayang makabayan, mga taong nagbuwis ng buhay at iba pang mga taong inuna ang kapakanan ng ating bayan at lahi ng mamamayang Pilipino. Bilang karagdagan, partner, makapagbibigay tayo ng sapat na pagkilala at pagpupugay sa kanilang mga ginawa. Gayun din ang pagpapatuloy sa kanilang nasimulan at pagsasapuso't isip ng kanilang mga paniniwala at gawain bilang ating mga bayaning Pilipino.
Agree ako dyan, Maricoy, at tulad nga ng pinaniniwalaang sinabi raw ni Rizal, ang pagkatuto ng kasaysayan ay pagkakatuklas sa sarili at ang pagwawalang bahala sa kasaysayan ay paglimot sa sarili. Ibig sabihin kung sino at ano tayo ngayon ay pinanday sa nakaraan, kabilang narito yung ating mga paniniwala, pag-uugali, pananamit at maging ang pananalita. Ibig sabihin kung ito ay isa sa walang bahala natin, mawawalan tayo ng mahalagang aspeto ng ating buhay. Sa kabilang banda, nakalulungkot mang isipin ay tila yata ito'y hindi na napahalagahan ng karamihang Pilipino marahil dahil sa kakulangan sa kaalaman. Pero dahil sa edukasyon, siguradong maraming pinto ang magbubukas upang ituro ito. At nang sa gayon ay maitanim sa mga Pilipino ang ginintuan at madugong kasaysayan ng Pilipinas.
Napakalalim naman yan, pare ko. Ngunit totoo naman, ano? Kung minsay kung sino pa ang siyang Pilipino, siya pa ang walang kamalay-malay sa kung ano ang pinagdaan ng hirap ng bansang Pilipinas. Sa madaling salita, nakatutulong ang pag-aaral ng kasaysayan sa atin upang hindi tayo maging mangmang sa sarili nating pagkakakilanlan. O, tama ba, partner? Lahat tayo, partikular na ang ating mga kabataang Pilipino, ay dapat lamang na magkaroon ng kamalayan upang pahalagahan at mas lalong payabungin ang diwa ng kalayaan at pagiging makabansa.
Tumpak ka na naman dyan, Maricoy, sapagkat ako'y naniniwala ang kasaysayan ay isang mabisang daan upang mas buhayin pa ang nag-aalab na dugong Pilipino.
Ayan, tama ka dyan, pare koy. Kumbaga ay don't let our history repeat itself, lalong-lalo na kung naging mapait na noon pa man ang ating nakaraan.
Nako, Maricoy, parang napasarap na naman yata ang ating kwentuhan sa araw na ito, kaya't oras na para tayo mamaalam na sa ating mga kahistorya.
Palaging tandaan, pahalagahan ang kasaysayan upang malaman mo ang direksyon na iyong patutunguhan. Muli, ako si DJ Maricoy.
At ako naman si DJ Paricoy. Muli nyo kaming samahan bukas, mga kahistorya, dito sa 101.1 Historian Radio.
Ko alam bakit ba nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman.